Tulog pa nga ako eh. Ano lang, minute ko lang, ko lang. Ay, matulog na ako, guys. Wala na. Tulog na ako kaya. Sky. Tulog na ako. Mamaya na. Aray. Aray! Mamaya na. Aray ko, masakit yung kuko mo. Na. Aray! Kamuti ka talaga, sakit-sakit eh. Mamaya na nga, wala pa namang six eh. Aray, aray. Guys, oh, naaway ako ni Sky. Ang aga mo naman ng pagkain. Sakit. Isa ka rin din ako, Tingting. Mamaya na ba? Ang gulo talaga nito mga to eh. Ang sakit ng kuko mo, Sky, isa dalawa. Una, babangon ako! Ang hayop to, ay ka na! Aray ko. Aray ko. Tingnan mo lang itong hayop to. Oh! Ito naman hindi makahintay. Ay, bangon na nga. Ay, ginoo ko, Diyos ko po, antok-antok pa ako. Kainis tong aso ko. Oh, madilim pa. Madilim pa nga. Ay, iwan ko sa'yo. Alam to. Sige, mga aso to. Nagkatulog pa ako. Ala ko dyan. Matulog pa ako mamaya na kaya. Aray! O yan! Isa, isa. Aray, matulog pa ako. Ang kulit ng ano aso. Aray ko! Isa! Na, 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 na! Bye! Sakit, sakit ako! Diyan pa talaga kayo! Gaya, gaya, gaya! Jijay! Tumigil kayo ba? Aray! Ay, ginoo ko! Aray! Inis na ba ito? Paano ako makaidlip nito? Antok na antok pa ako. Estilo nyo dyan kayo nag, ano, lalaro pa. Tumayo ako, bahala kayo dyan. Tulog muna ako. Puyat ako eh. Hul? Holly? Holly, come here. Aray! Holly? You hungry? Aray, nagbuti ng dalawang to. Oh, aray! Sky ah! Titi, maga! Sakit man ang...
Mamaya na nga lang ngayon kayo, uy. Ligali ko naman, Ching Ching. Nakakainis naman ito, inantok pa nga ako eh. Nakakainis to. Hulog ka. Aray ko! Sakit na ng kuko! Doon ka, itadya kita. <laughs> Ay, ginoo ko. Gigigil ako dito. Huwag kang mangurot ba? Aray! Ching, Ching! Nakita, kunin mo dun sa rep, dali. Kunin mo yung pagkain niyo doon. Magkusa naman kayo. Pagkakainin eh, magpasubo pa. Ito, arte, arte, arte to eh. Pakainin, magsubo pa eh. Yan, higa ka muna. Tulog. Tingnan mo si Snow tsaka si Sky. Ay, si Oli, oh. Babe, eh. Kayong dalawa kulit niyo. Hindi ha? Anong oras na? Dali, may sasabihin ako. Ayaw mo, bala ka. Hindi ako babangon. Hmm. Anak. Ikaw kumain ko.
Ay! Una! Una nga, Ching! Ang kulit-kulit, Ching Ching! Sky! Sky! Ano? Problema? Ang problema mo? Mag-aalmusal ka na? Mm-hmm. Mm-hmm. Si babay ng bahay. Almusal na, Sky. Ito lang, antok-antok pa ako eh. Papaguna na ako, Diyos ko. Hmm. Una nga. Hindi niya siya pagkain. Hindi ko pagkain. Yeah. Oo na! Hindi, ginawa ko ang pangit ng buhok. Kinukalmot ako. Kinakalmot ako, Ching Ching! Anong problema mo, ha? Oo. Ha? Ching Ching, anong problema? Ching! Kakain ka na? Kain na? <laughs> Nag-uunahan na. Hmm. Hmm. Sky.